Hi guys. <laughs> Magsayaw-sayaw tayo. Masaya guys pag ano, pag ganito ano, yung ano, pag umaga, pag hapon, nandito ka din sa labas, pag wala kang gagawin. Ganito lang ginagawa ko guys. Pag di ako busy, ano lang ako, lakad-lakad dito sa paligid. Kasi maganda kasi yung ano dito, fresh yung hangin, snow. Nakikita nyo, maputi yung ano diyan sa ano, likod ko. Pagod maglakad guys. Pero masaya. Ah, mga snow, ayan, puting-puti. Sisipunin ka talaga dito guys pag ano, pag ganito. Na malamig. Ah, lemon tea. Yan, ah, ang init. <laughs> Inom tayo guys. Kahit malamig. Go tayo, go, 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 go. Lalabas tayo. Kahit malamig. <laughs> Wala sa atin ang lamig-lamig tsaka <laughs> ano, init ng panahon. Gusto mong lumabas, labas, go! <laughs> Sa convenience store. Napabili ako kay Papa. Si Papa nasa loob. Si Papa giniginaw. Basta ako trip ko ganito. Diba? Kain tayo guys. Unang subo. Sa inyo guys. Nga nga. Ayan guys. Okay. Sige guys. Kain kayo. Unang subo, kagatin nyo guys. <laughs> Ay, cheers!
もともと寒い。
<laughs> Yung cameraman ko.
寒いよ。
Nilalamig ko sa labas. Ah.
Guys, binigay ng kaibigan namin dito sa Japan, guys. Galing sila ng Philippines. Nagbakasyon sila sa Pilipinas. Salubong sila sa amin. Ang dami. Itong test rate ito, guys. Coffee. Ito, guys. Timpla na ako kasi malamig, guys.
Sugar. Sugar. Tapos ng tubig. Lagyan natin yung tubig sa namin ilagay ko. At haluin natin. Haluin natin yan. Lagyan na natin ng tinapay. Lagyan na natin ng konting cheese. Tapos natin. Ang itong cheese. Yan. Okay na yan. So, tingnan natin na ano yung tinapay. Ayan. Oh, ang init. Sarap na guys. Tayo guys. Yan. Kasi guys. Ano, cheese lang. Tapos, wala mo yan. Wala na tayo.
Pasalubong po nila sa amin. Kaya po, halos madali lang maubos. So ngayon ay yakiniku time. Ayan. Hawak tayo ng konting snow. <laughs> Dito kami guys sa Gifu Eki Station. Ayan yung mga ano dito. Yung mga food, mga kainan. At ito yung city din ng Gifu. Ayan, parang Nagoya lang naman. First time ko dito makapunta guys. Ganda. Masarap maglakad sa mga ganito. May mga bubong. Ayan, masarap maglakad pag ganyan.
Kahit gabi or umulan, okay lang kasi ayan, di ba may mga ano siya, bubong sa mga daanan. Kami. <laughs> Kagandahan po dito guys sa Japan. Hindi po delikado po pumunta dito sa Japan. Wala po sa inyong mag-aano dito. Kaya ito po yung mga tourist park dito po sa Japan na napaka-safe dahil yung mga Japanese mababait. Punta po kayo at kahit saan po kayo dito sa part ng Japan, enjoy po kayo talaga. Ngayon po ay taglamig nga lang dito sa Japan. Maambon, umuulan nga kanina. Ngayon ambon-ambon guys. At ang kagandahan pa po dito sa Japan ay super linis po talaga. Walang mga dumi-dumi sa dinadaanan guys. Pagdating sa mga paglinis ng paligid, tour ko lang po kayo dito sa Gifu. Kahit first time ko din po dito sa part na to makapunta. Yung mga Mercedes Benz. Bawal dito sa kalsada dumaan kaya may hagdan. Yan guys, ang ganda ng hagdan. Yan siya, hagdan.